Dito sa dalampasigan ng Pasacao, Naga, Camarines Sur, araw-araw maririnig ang tunog ng isang lumang radyo.
Mas pinili ikaw ay mas pinili yung kabit kaysa sa'yo.
Ito ang parating nasa tabi ni Lita na tahimik nang namumuhay, kapiling ang isang pamilyang kumupkup at nagmalasakit sa kanya.
Si Papa Omar naman po, bilib ako kasi magaling siyang mag-advise. Mga ganyan, sa mga love, ganon. Naiiyak po ako kay Papa Omar eh.
Sa ngayon, punong-puno ng pangarap si Lita. Alam niya kasing napagkaitan man siya ng kakayahang makakita, hindi naman nawala ang kagustuhan niyang maging kapaki-pakinabang na miyembro ng lipunan.
Gusto kong makatapos ako. Gusto ko po kasi yung may mapapatunayan ako sa mga taong nanguhusga sa akin.
Pero dahil kapos din sa buhay ang mga kumupkup kay Lita, ang makapag-aral ng vocational course ay mananatiling pangarap na raw muna sa ngayon.
Sa Diyos ako kumuha ng lakas eh. Kasi kung magiging mahina po ako, pero ang pinatunayan ko na rin sa kanila na hindi ko talaga kaya. Eh kung magpapakatatag po ako, kakayanin ko. Sabi nga po nila, dasal lang ang kailangan mo.
Ayan, Mr. M, taga saan ka?
Ang hindi alam ni Lita, ang minsan niyang pagtawag sa programa ni DJ Papa Omar na Talk to Papa ang magiging tulay upang makarating sa amin ang kanyang munting kahilingan.
Marvin, nandiyan ka ba? May nakikinig ba sa atin? Nagkalungkot yan.
Inimbitahan namin si Lita na sumama muna sa amin para mamasyal. Pero si Lita hindi makaalis na hindi bit-bit ang kanyang radyo. Oras na raw kasi ng programa ni Papa Omar.
Pa rin at maraming maraming salamat po sa mga nakikinig ng Talk to Papa ng Barangay 101.5.
Maya-maya pa'y tila may napansing kakaiba si Lita sa takbo ng programa ni Papa Omar.
From Pasacao. Alam ko, lagi yung nakikinig habang nakatingin sa dagat. Nakadungaw sa bintana, tinitingnan niya yung magagandang alon or na-imagine niya yung alon.
Ang DJ kasi sa radyo, parang personal na kinakausap si Lita.
Alam ko may suot siya ngayong headband. Tama ba ako, Lita, kung nakikinig ka ngayon? May headband siyang suot sa mga oras na ito?
Ayan na nga at aabot langit na ang pagkakilig ng aming dalaga.
Alam mo ba kung asan ka?
Opo, alam ko.
Asan ka ngayon?
Nasa 101.5.
Ay nako Lita, bago ka pa man malaglag dyan sa kinaupuan mo, mabuti pa'y may anunsyo na sa ere kung para saan ang lahat ng ito.
Panahon na to, sa lahat ng mga pinagdaanan mo, eto na ang katuparan mo dahil nasa Wish Ko Lang ikaw.
Sabi, buhat-buhat ba?
Ay, si Papa Warren yun!
Alam mo ba, Lita, yung Wish Ko Lang?
<laughs> Opo!
Walang kasing saya si Lita ng personal na niyang makatabi ang iniidolong DJ.
Hello, Lita.
Papa Omar, nice to meet you again. <laughs>
Anong pakiramdam nandito ka sa Barangay 101.5?
Siyempre, kagaya nung dati, kinakabahan.
Please, salamat ka sa Wish Ko Lang.
<laughs>
Ano?
Masaya po.
Mm.
Siguro pati mama ko makikita na to ng mama ko.
Loob kay mama kahit baby ka, iniwan ka na sa ibang tao.
Pero ang labis na lungkot, hindi na naikubli ni Lita nang mapag-usapan ang ina na umabandona sa kanya simula
Parang gano'n.
Hindi po.
pa nung siya'y sanggol.
Mama ko pa rin siya. Opo, masakit na iniwan niya ako.
Mm.
Pero kahit po anong gawin ko, mama ko pa rin siya. Sa kanya pa rin ako nanggaling. Mahal na mahal ko pa rin yung mama ko.
Mm. Mm.
Gayunpaman, malaki pa rin ang pasasalamat ni Lita na nakatagpo siya ng pangalawang pamilya sa mga taong hindi naman niya kadugo.
Parang natakot sila, naalagaan nila. May mga tao naman na nagmahal.
Sa mga tao pong nagmamahal sa akin, sobra po akong nagpapasalamat sa pagtulong niyo sa akin.
Huwag na nating patagalin pa ito, Lita, dahil dininig na ang mga matagal mo ng kahilingan. Ang pamunuan ng bayan ng Pasacao may regalong libreng training para makamit mo na ang diploma bilang isang lehitimong massage therapist. Sa kursong ito, ituturo kay Lita ang wastong paraan ng pagmamasahe at paglapat ng therapy sa mga taong may iniindang sakit sa katawan.
Mapapangako ko po talaga na gagawin ko lahat para makatapos ako kasi pangarap ko po ito simula noong bata ako hanggang ngayon.
Hindi rin naman pwedeng wala ang bago mong radyo, mga damit, financial assistance at tungkod, lalo na't magsisimula ka ng pumasok sa paaralan.
Thank you, ate! Thank you po! Kasi ngayon, hindi kasi ako masyado nakakapagkinig ng TV. Natutok ako sa radyo. <laughs> Pero thank you, thank you, thank you, tita. Thank you po.
Sa pagkakataong ito, narinig daw talaga ng Diyos ang kanyang mga hiling sa buhay. Kaya para sa mga taong nagsama-sama para matupad ang lahat ng ito, maasahan daw nilang hinding-hindi sila bibiguin ni Lita.